Napagana na. <laughs> Napagana na ng aking mister. Ayan.
Ay, thanks God, napadali na yung aking trabaho sa aking garden. Buti na lang gumana siya. At naayos ng aking asawa. Thank you sa asawa kasi inayos niya. Hindi na ako nahirapan, hindi na ako magmanual-manual. At matatapos ko ng maaga yung aking trabaho. Excited na ako sa aking gardening, vegetables garden. Gusto ko na ulit na makita silang mga nagsipagbungahan. Katulad ng first time kong pagtanim dito sa Amerika. Second time ko na ito dito ang pagtanim. Kaya excited na naman ako. Marami naman akong aanihin. Lalo na ngayon ay mayroon akong sitaw at pechay. Yung aking baby, tuwang-tuwa siya. Ayan, lagi siyang nasa amin. Kasi nga, wala man magbabantay sa kanya. Kaya kung saan kami mag-asawa, nandun siya lagi nakabuntot. Saka gustong-gusto na niya rin naman nag-i-enjoy siya. Parang naglalaro na rin siya. <laughs> Tuwang-tuwa siya. Kaya, yan laging ano, ginagawa niya araw-araw kung anong ginagawa ko. Nandun lagi siya nakabuntot. Nanonood, minsan papasaway, minsan naman nagtumutulong-tulong din siya. Masayang masaya ako. Tinuruan ako dyan ng asawa paano gamitin. At least natuto na, alam ko na rin gamitin. Sabi ko nga sa asawa, pwede mo na akong iwanan. Total, kaya ko na gamitin ganito. Ako na lang kako. Isa. Tinuro niya kung paano patayin. Paano ko patayin yung pangdig ng
Ay, nawala siya, yun, nawala yung music niya. Ayan, malapit na akong matapos. Malapit na. Konting kembot na lang. Ayan. Tapos na ang aking garden. Tanim na. Na ang aking garden. Sitaw yung dalawa. Ito, sitaw. Ayan. Okra. Ito ay repolyo at saka cauliflower. Ito, okra din. Okra. Okra. Ito ay talong. Talong. Talong.
Quincy. Talong. Dito ilalagay ko yung pechay. Saka doon sa isa is yung ano, kamatis. Ayan. Bibili pa ako ng kamatis. Ito may pechay, pechay na ako, hindi na ako bibili. And thank you guys for watching. Hintay na lang tayo sa pagbuhay, buhay nila. Sana magbuhay lahat at bigyan ako maraming fruits. Thank you for watching.